Ayun. Yun. So yun guys, may bato-bato dito sa likod ng bahay namin. Try natin kung makakatama tayo nito. Medyo matagal na kasi itong naka ano, naka standby. Ayun pala guys. Yung dalawa. Doon pala yung, ah, tatlo. Ikatatlo pa oh. Ang dami nila. <clears throat> Yun oh, yun oh. So, stop muna natin itong pantawag natin para ano, baka lumipat sila. Yan sila oh. Yun, nasa bintana kasi tayo. Kaya hindi blurred siya tignan. Yun yung dalawa. Oh, cute. So may inom yata ng tubig yan. So ita-try natin kung one shot two kill tayo. Ayun sila oh. Ayan yung dalawa. Ayan. Klaro ba? Yan, yan, yan. Tatlo na yan. Apat, tatlo. Try natin. Baka maka one shot two kill tayo. <clears throat> Tatlo na sila. Yan oh. Yan, tatlo. Blurred kasi yung cellphone natin. Sayang. Ayan oh, tatlo. Mm, yun. One shot two kill. Hanapin yung isa. Kuha muna tayo ng bala. Tawagin natin na wala kasi yung isa. So naka two kill tayo guys. One shot two kill. May dalawa pa dito guys.
Yan o. Dalawa yata to. Basta dalawa. Ayan o. Yan. Dalawa. Yan. Dikit kayo. Hindi nagdikit. Pag nagdikit yan. May isa pa doon sa ibang ano to eh. Yan, dikit kayo. May isa doon sa itaas. Ayaw magdikit. Ayun. Two kill agad. One shot, two kill agad. So may isa dito sa may isa dito sa ano. Hanapin natin. Ayun. Ayun, may isa pa. Kuha tayo ng bala guys. Grabe, ang dami nila. May isa pa guys. Sayang yung camera natin. Blurred. Ayun siya oh. Sana hindi lumipad to. Ayun. Ayun siya, ayan. Ayun. Okay. May isa pa. So naka five. Ayun. May isa pa guys. May isa pa. May isa pa. Dami nila. Dami nila guys. Ayan oh. May isa pa. Ayan. Yan yung natamaan natin. Pakpak lang ito. Yun.
May ano pa to eh, isa pa. Hanapin natin. Nandito yun sa bandang ano eh. Niyugan. Nandyan yun eh. Grabe, ang dami nila. Dito lang tayo sa bahay pero ang dami. Tara, kunin muna natin. Dami, pang ulam na to guys. One shot to kill. May ano kasi yun. May isang tumakbo. Hahanapin pa natin kung saan napunta. Ayun. <laughs> Ayun, tumakbo. Ito yung dalawa. Kita ba? Yan yung dalawa. Ito yung isa. Klaro. Yan. Yung tumakbo. Ayun. Ayun, tumakbo. So yung dalawa nandun pa. Kunin natin to. Ang dami nila guys. Nakalima agad tayo. Ah, anim. Ayan o. Ayan. Wait lang. Naka-zoom kasi to. Ayan. Tumakbo. Ayan. Grabe. Saan na ba yun? Tumakbo rin. Nagtatago. Sayang yung gamit natin kasi yung camera is blurred na kasi. Ayun. Ayan siya. Nagtatago. Ayan. Ayun. Isa.
Pakpak lang to eh. Ayan. Pakpak lang. Itong gamit natin guys. Yan. Tapos punta tayo dun sa yung may lima pa dun. Grabe. Dito lang tayo sa likod ng bahay. Saan ba yun? Ayun. <clears throat> Dalawa. Yung one shot, one, two kill. Ayan. Yan, may apat. Apat na to. May dalawa pa dun. Lang. Lagyan natin dito sa ano. Nahulog. Wait lang. Ayan. Nahulog yung isa sa ilalim. Ito yung buhay. Kunin natin yung dalawa pa. One shot to kill. Ayun. <clears throat> Yan. Nakadami tayo agad. <laughs> Grabe, anim agad. <laughs> Ayan. Yung isa, kukunin pa natin. Grabe, anim agad. Ano lang, ilang. Kunin na natin yung isa sa baba. Wait lang. Ayan. Nahulog. Ayan. Ayan, may isa pa to dito eh. Hindi lang tayo pwedeng maka ano kasi may kabahayan tsaka may eskwelahan dyan. Baka makatama pa tayo. So dito na lang. Ang dami nila guys. Mga ilang shot lang yun ah. Tat. Ilan ba yun? Isa. Apat lang. Apat na shot lang.
So matagal na kasi tayo hindi nakapag-hunting. Ayan. Kaya, ayun. Ayan. Four shots. Four shot lang yan guys. Yung dalawa nito is ano, one shot lang yan. Ayan. So old pa rin yung gamit natin. So dito lang sa malapit eh. Ang dami palang bato-bato dito. So yan. Pasok natin dito. Bahay. So nangahunting kasi ako kanina doon, tapos yun. May maraming punay kaso hirap patamaan kasi nandyan sa maraming sanga. So hindi tayo, hindi ko na lang binulabog kasi yun nga, uh, isang putok kasi damay at lahat. <laughs> So hindi ko na lang pinaputokan. So yan. Four shot, anim agad. So baka meron pa. Dito ta kasi tayo sa ano, kalat, daming kalat. Yan. Ito yung pantawag natin. So, yan.